Ay, wow, ibo ko talaga.
Pamasko ko sa imo. Uh, hindi pwedeng hindi makalimutan. Two,
Dua.
three,
Tulo.
<laughs> four,
Apat. Yung Marian banggi ko ngunyan.
five.
Ako meron din, ah.
<laughs> Oh, ano pa ba? Happy birthday, Mother.
Hello.
Happy birthday. Ay, happy birthday. Oh, mataas ba?
Merry Christmas.
Merry Christmas. Masing ka.
Ano dyan sa imo?
Oh, yan na.
Ano sinakyan?
Baktoton ta.
Anong sinakyan?
<laughs> Pagkabatong ka garo. Narinig ko kaya.
Hindi na.
Loy, loy lang. Nagmotor lang ko.
Maslog kita. Anong sinakyan mo?
Motor lang.
Ha?
Nagmotor lang. Pama, paman si auto. Oh. Hindi pa man ayos yung motor, auto ko. Kaya,
Ay, dahil mo pa dyan balihon.
motor lang. Oh, kumusta ka mo? Ayos lang.
Ayos lang.
Eh, ayan lang.
Hiling ang bitis ko kaya makulog oh.
Ano? Gatok? Ano, ano yan?
Dae, napangko dyan sa katawan.
Ay, lugad! Ano man ito nagpalugad ka?
Napanggo.
Bless ka no eh.
Ha?
Na
Ano ito
Ha?
balihon.
nagpalugad ka? O, gatok pati. Grabe pagkapangko. Ay, gano'n na ba yan? Pigsa.
Oo.
Oo. Oh, may violet pa.
Maano pati. Siguro affected lang yan kanin. Pero ko man yan makulog.
Nakatama man garo yan.
Ate ka para din sa pag-alugad.
Dae, ini ang nakatama.
Mangyayari sa mangyayari sa imo.
Ano? Di mo ko din naran lubi-lubi.
Mayo. Di iton man lang kayo ito. Sa sunod.
Sabi ko madami. Marami.
Marami, pero nang naluto na, kaunti na lang.
Ayo.
Dala ko dyan, ano?
Naluluto.
Pusit. Yung pusit, oo.
Pag naluluto na yan.
Oh.
Ay, wow, ibo ko talaga.
Pamasko ko sa imo. Uh, hindi pwedeng hindi makalimutan. Two,
Dua.
three,
Tulo.
<laughs> four,
Apat. Yung Marian banggi ko ngunyan.
five.
Lima.
Yeah!
Marian banggi ko ngunyan na.
Sabi ko, ako meron din, ah.
<laughs> Oh, ano pa ba? Happy birthday.
Thank you.
<laughs> Oh.
Pero, ako dyan.
Ah, kulang pa yan?
Dahil mo ko dyan sa'yo.
Kulang pa dapat. Dapat mas marami pa kaso yung sasakyan ko nasa kasa pa.
Wow!
Tama na.
Hmm.
<laughs> Tama na, tama na.
Pag pag may dumating pang ano, pag may dumating pang
Igwa pa
Wow!
ah, swerte,
yan. Igwa pa yan.
madadagdagan natin yan. Pag nakuha na natin yung sasakyan at wala na tayong iniisip na problema. Pag nabayaran na natin.
Yay!
Kailan ka magpapa-beauty? Oh, yan, yan na, yan na lang dagdag.
Beauty.
Oh, yung papa, papaganda. Manicure, pedicure. Doon sa ano, Aristocrat, barber, ay sa ano, Didit.
Makauga. Makauga ko mag... Kauga kaya mag... Luwas ka.
Ay, pag, pag nandyan na yung sasakyan ko, kunin na lang kita.
Hmm.
Ayan.
<laughs> So,
Sabihin mo.
Friend mo pala yung may-ari doon.
Na?
Friend mo yung may-ari. Kasi, nang nang, friend niya. Yung anak noon, ano, classmate.
Eh, si, si Brent, saka si
Classmate ni, D K,
friend.
Deke, magka-classmate, friend pa.
ni Brent.
Friend.
No, yun.
Oy, pagupitan naman.
Si D K. Ah, oh yeah, pwede oh. Eh, magpapagupit yan doon, ako magbabayad.
Ang pagupit na yan.
Ah, nagpagupit na.
Oo.
Pagupit na yan kasi kansarong aldaw lang.
Oh.
Oh.
Eh, hindi man nalata. <laughs> Oh.
Konti lang, konti.
Wala pang pasok, wala pang pasok.
Ah, wala pa po. Baka po, ay, parang may in-announce po na huwag daw po bumalik.
Ah.
Suspended po ulit po muna.
Ah, sige. Oh, basta sabi na lang kung kailan.